Isinusulong ni Senator Cynthia Villar ang pagkakaroon ng farm school at tourist farm sa bansa. Ayon kay Senator Villar, na chairperson na ngayon ng Senate Committee in Environment and Social Justice Welfare and Development, mabibigyan ng dagdag kita ng farm schools at tourist farm ang mga magsasaka sa bansa. Base sa datos na nakalap ni Senator Villar, malaking bahagi ng mahihirap sa bansa ay mga magsasaka at mangingisda. dalawampu't limang porsyento raw ng populasyon sa Pilipinas ay lugmok sa kahirapan at apatnapung porsyento ng mga mahihirap ay galing sa sektor ng agrikultura.
They will uh, uh, stay in the farm and uh, continue the farms, which is very necessary for us for our food security in the future. Kaya tayo po ay talagang double time na tulungan ang ating mga magsasaka at mangingisda to increase income through many models para kumita sila ng malaki at maiahon din natin sila sa kanilang kahirapan.
May nakalaan na pondo na raw ang Technical and Skills Development Authority o TESDA para sa mga scholars na gustong matutong magtanim. Sinabi ni Villar, apatnapu't limang libong scholar ang kayang suportahan ng pamahalaan.
Yan po ang i-avail ng mga farm school. They just have to be, their courses should just have to be accredited with TESDA para babayaran nila yung tuition ng lahat ng mag-aaral sa kanila so the people can come here and learn for free dahil ang magbabayad po ng tuition ay TESDA.
Nais din ni Villar na ipakilala ang mga natatanging produkto ng iba't ibang mga probinsya sa Pilipinas sa pamamagitan ng farm tourism.
Do you know that uh, ninety-eight percent of all the businesses in the Philippines are small, micro, and medium enterprises? ninety-eight percent. Hindi po malalaki ang mga kumpanya sa Pilipinas, two percent lang. And these small and micro enterprises provide sixty-five percent of the jobs. And do you know that this ninety-eight percent, fifty percent of which are all in the food business? Oh. Kaya napakahalaga po ng food business natin dito sa ating bansa. Halos lahat, kalahati ng lahat ng mga micro, small, and medium enterprises are producing food. Kaya napaka-importante po nila. Kaya kailangan ipakita natin ang bawat produkto ng ating mga lugar para mai-promote natin at makahanap tayo ng malaking market.
Si Villar ay ang pangunahing pandangal sa lutong pakulo na idinaos sa Stevia Farm sa bayan ng Bocaue, Bulacan nitong nakaraang Sabado. Dito isinapubliko ni Villar ang mga benepisyong maaaring idulot ng farm school at tourist farm. Hinikayat din ni Villar ang mga may-ari ng Stevia Farm na gawin itong farm school.
Maaaring gawing alternative sweetener ang halamang stevia. Mas healthy pa raw ito sa mga alternative sugar. Kaya mabuti raw ito sa kalusugan ng mga may diabetes.
Marami pong mga hotel sa atin na ginagamit to as a sweetener and hindi na tayo mag-i-import. Dito na manggagaling sa Bulacan ang ating stevia. Uh, we will convince the owner of Stevia Farm to uh, build a farm school here and teach how to raise stevia.
May mensahe naman si Villar sa mga farm owners.
Ang problema ng ating magsasaka, hindi alam paano kumita ng malaki. Dapat turuan natin. And how do we teach them? We teach them about technology, we teach them about mechanization, and we teach them about operating their farm as a business, or what we call business sense, or the farm business school. At yan ang gusto nating ituro sa ating mga kababayang mga magsasaka at mangingisda, nang sa ganon maiahon natin sila sa kahirapan.
Kasama sa pagbabalita si Lizelle Yamzon. Ako si Justin Sayo para sa Metro Central Luzon News.